Hi guys! Kumusta po kayo? Ang isi-share kong video sa inyo ay ang pritong isda. Pritong isdang ilog. Yung malalaking isda, ang tawag dyan ay bilog o Taiwan. Parang Imelda. Pero hindi po siya Imelda. May katabangan ng isdang iyan. Hindi po siya masarap na ipaksiw, hindi siya masarap na isigang. Ang masarap lang po sa kanya, piprito. Pagkaprito, isasarsyado. Luto sa kamatis na may tausi o toyo suka na may tausi. Ganoon po. Hindi po siya masarap na isda lang kabod. Ayan po, sinangkapan ko na po siya ng pampalasa sa asin bago sausaw sa harina. Yung harina po, wala na pong sangkap. Ayan po, oh. Pinatiktik ko na po pala yan. Inalis ko yung tubig niya na pinaghugasan. Ayan, lagay ko na po sa kawali. Yung kawali po kasi namin na yan, madaling masunog ang niluluto. Kaya may harina ang isda na hindi madikit sa kawali. Hindi maganda lutuan ng kawali na yan. Nangingitim agad o nasusunog agad ang niluluto. Sa dating kusina nga po pala namin yan. Kapag panahon po ng tagulan, mura ang isdang ganyan dito sa amin. 40 lang isang kilo. Dati ko na po pala itong video na stock lang po pala dito. Hindi ko agad na-edit. Ngayon ko lang i-share sa inyo. Kapag ganyang luto po, yung prito na liit-liit ang hiwa, nakakain ng mga anak ko. Sabi ko nga po, hindi masarap ang isda na yan kapag sinigang o pinaksiw. Pwede inihaw, prito, daing, ganun po. Ayan, parang hindi kitang-kitang isda. Parang chicken fillet or fish fillet, ganun po. Nakakain po nila yan. Malutong, saka sasawsaw sa ketchup or Mang Tomas. Kasi mahal po ang kamatis ng panahon na yan eh. Oh, yan po oh. Kaganda ng pagkaluto.
Ayan po, hindi po sponsored ang mga yan. Binili ko lang po yan. Yan, tetest ko na po kung saan masarap. Kung saan masarap isawsaw. Para sa akin po, dyan sa Mang Tomas masarap isawsaw. Masarap din po sa ketchup. Ngunit mas nasarapan ako dito sa Mang Tomas. Mabuti pa po yung ganyan luto nakakain ng mga anak ko. Yan nga po pala ang isdang ilog. Matabang lang siya na isda. Pag panahon ng tagulan, mura yan dito sa amin, 40 pesos lang po. Ayan po, maraming salamat po sa mga nanood hanggang sa dulo, sa mga hindi nag-skip ng ads, sa mga magko-comment, magsusubscribe, at magsishare. Salamat po sa inyo. Paalam!